Hello, Kuya Clark. Pogi, oh. Ito po yung naisip kong ano kaTechRam. Ito po yung naisip kong pwedeng gawing opisina po ni Kuya Dave. Tama-tama ho itong ano na to. Ayan. Yun. Okay. So, tanggalin naman muna natin itong mga to. Ito regalo po ni Ninong Stephen, si Tita Gerald, at si Tita, ang pangalan ni Tita? Hindi pa po natin mga na ano yan kaTechRam. Pero siguro dito sa itong magiging opisina po niya, pwede po natin ayusin yung ibang mga gamit po niya dito. Yun. Ayusin ko muna to at papakita ko sa inyo yung magiging itsura po ng opisina po ni Kuya Dave. Okay. Tutulungan mo ako, Pogi.
Oo.
Okay, para mamaya pagdating ni Kuya mo, nakaredy na to.
Bala po, malinis po.
O kaya tawagin mo si Kuya August, papatulong ako. So, simulan natin sa... Paano ba? Naisip ko kasi dito yung... Ay, hindi. Table niya dito. Maganda. Para pagpasok, hindi siya kagad yung ano. Pwede maging table na rito. Tapos yung table ng kanyang ano. Or pwede dito, tapos table ng kanyang magiging mga kasama.
Ayan po, si tatay naglinis po sa library. Kaya po kay Kuya Dave po ito po. Tatay, ano po sasabihin niyo po?
Pogi.
Baka may sabihin po kayo dito po.
Hindi lang. So, kaTechRam, ito pong araw na to ay ito yung araw, unang araw ng pag-ayos dito sa magiging opisina po ni Kuya Dave. Para ano, ganaduhan ho siya. Makita niya meron, oh. Tapos naisip ko pagawan siya ng mga stand, mga estante. Lagayan po ng mga ano po niya, mga stocks. Tingnan ho natin ano yung pwede ko nating magawa.
Okay. Gagawin na po ni tatay. Ayan. Lalabas po yung mga ilaw.
Ayan.
Ito, puro tsinelas ito kaTechRam eh. Kinuha ko yung mga sukat po ng mga bata. Para, ano to? 46 na tsinelas para po sa mga estudyante. Ay, bagong bili pala itong mga to.
Ayan. Kumukuha na po siya ng ano po para luminis po ang ano po ni Kuya Dave.
Ang galing ng vlogger natin eh.
Ganyan talaga. Masipag pa. Ayan. Nilalagay na po dyan po sa mga ano po para luminis po yung ating ano po natin. Si Kuya Dave. Nandito ang ano yun tatay? Parang office.
Office, opisina.
Opisina. Parang inaayos ni tatay para lumis ang paligid.
Maganda to.
Ayan. Yan po si tatay. Inaayos niya na po pagka mga gamit po dyan. Kaya po, nandyan.
Ito po yung mga naging unan po nila, Kuya Clark.
Uy!
Madumi na kaya.
Dati po yun ah. Di ba po tatay, ano po yung maroon na po dati po pa po yan po.
Madumi na yun. Pwedeng laban para magamit ng iba.
Nga po. Yan, kila Ate Celine na tatay. Yung mga ano po.
Yeah. Ano din yung unan?
Eh.
Pagkano pwede ding... Pagkalaba, pwedeng pamigay ito.
Nga po.
Pagagandahin ho natin itong opisina, magiging opisina ni Kuya Dave. Para maging ano sila, productive.
Ayan. Lapit na po maayos yung ginagawa. Ayan yung mga unan kila Ate Celine. Ay, nalaglag pa. Ano ko tatay?
Ang dami ko na ito.
Dami yung unan. Kila Ate Celine siguro yan na tatay. Ginamit lang nila dati.
Ay, mga bisita.
Opo. <laughs> Dati.
Naalala mo pa yun, ah.
Kasi naisip ko lang po yun po. Ayan po yung ano po niya. Ni Kuya Dave. Room. Parang room niya na din.
Ito, okay na to. Magiging upuan nila yan. Ito yung ano namin.
Ayan po mga kaTechRam, inayos na po ni tatay kasi wala po si Tito August pa po eh. No tatay, wala pa po si Tito August po.
Dapat ano, kailangan ko ng ano dyan. Ito kailangan ko mga mapagawa.
Oop.
Para may ano.
Galit yata si tatay.
Ha?
Galit ka po yata po.
Ako magagalit.
Opo kasi nagdamag po kayo mo eh. <laughs> Ayan.
Lagyan natin magandang carpet si kuya mo.
Pa. Ay, galit naman po kayo tatay.
Hindi.
Nagagalit po kayo sa ano, sa pag, ano po.
Ah, sorry.
<laughs> Nagalit po talaga kayo. Ayan. Malapit na po yung maayos ni tatay. Ano yan? Ayan. Mga binibigay ng mga ninong tita. Ayan o.
Mga nagmamahal.
Nagmamahal po kay Kuya Dave po. Ayan na yata. Ayan siya. Tay. Ayan si Tito August po.
Iayos natin itong mga manika doon. Teddy bear pala.
Mga tete bear. Mga tete. Ayan si Tito August. Dito sa loob para may ginagawa sa tatay. Ayan. Nandito po tayo. Ayan po si Tito Gus. Mag-hi ka muna, Tito Gus. Tito Gus. Mag-hi ka muna.
Itong drum siguro dito natin iayos sa harap dyan. Saka yung ano.
Ayan, nag-ayos na po si tatay. Para kay Kuya Dave. Kay Kuya Dave.
Tapos, lagay natin ito kaTechRam dito. Papakita ko. Yan mo yung camera. Oh, pagka wala silang ano, pampalipas yung parang pampatanggal ng antok dito natin ilagay ito. Magamit niya na to. Ang ganda nito dito. Ano ito eh? Yung tawag dito Kuya August, alam mo ba? Yan. Ang ganda. Magagamit din. Dito na lang natin palalagay kaTechRam. Para ayusin natin yung kanilang gamit.
Napakaganda, tatay.
Nakapag-agiw na tayo, nakapagpunas na ako. Tapos ayusin ko na lang. Tapos naisip ko kaTechRam, paggagawa natin ng estante si Kuya Dave. So far, yan po yung magiging setup po ng kanilang opisina. Siguro gawin ko na lang ito. Ito nasa gitna dapat siya. Ayan, ito siya. Para pag kami dumating, nakasentro po yung table niya. Or, yun ba dapat? Tapos siguro dalawang table kabilaan. Or isang table dito para sa mga kasama. Ayan. Tapos pwede dito yung isang estante malaki. O kaya dalawa. Kahit medyo maliit lang, dalawa kabilaan para magkaroon ng ano. Ayan, kaTechRam. Sa ngayon din yung ano. Parang ganito. Hindi ko lang maalala sino bang nagbigay nito eh.
Yan, parang ganyan kalapad na stante na mataas. Yan, tapos dyan makikita po yung mga kanilang item. Katekram. So yun. Yung magiging setup niya. Ganda na.
Napakaganda talaga.
Siyempre.
Maganda talaga ito. Pero kay Kuya Dave.
Konting punas na lang. Magpupunas pa ako kaTechRam para mas malinis. Linisin ko lang din po yung table. Ayan, yan po yung magiging lawak niya. Maluwag din po yan.
Dito masikip.
Pagka malago na po siya, dito na po sa mas maluwag. Yung ilaw, medyo pumupundi ho kasi yung isa. Yan. Ganda na. Imagine niyo na lang po kaTechRam. Imagine niyo na lang po yan. Yung ganito kalapad, estante po na glass, mga ganito. Tapos pwede din pa ganyan. Tapos gaganon po siya doon. Tapos dito. Ganyan. Pwede connecting na lang po para lahat po ng mga nagagawa po nilang design, na iano po niya, napapakita po niya na maayos sa inyo. Ganda na. Ito. Ito muna to. Yan. Ganda. So dyan siya magpaplano, gagawa ng design, at yan. Pwede siyang mag-isip-isip po dito ng mga design. Minsan ako kasi mas maganda tahimik para nakakapag-isip po na maayos. Punasan ko lang ng ano, pupunasan ko lang yung mga table. Ay, <laughs> nagulat naman ako sa'yo.
Yun!
Tingnan mo nga yung ano, ginawa namin. God bless.
Ano yan?
Huwag ka magugulat, ha? Huwag ka magugulat.
Siya ata.
<laughs> Try mo nga doon, na. Yun yung magiging opisina mo.
Aircon na lang po kulang. Aircon.
Ayun, ganda. Tapos naisip ko kuya, yung istante, pwede, lahat para naitatabi niyo yung kumari, yung unang gawa niyo, parang na-display niyo. Parang naisip ko lang, kabilaan, parang maglagay tayo ng istante. Or pwede connected yung istante sa taas sa dalawang magkabila. No.
Maganda, tatay.
Nagka-opisina ka ng di oras ah. Na. Welcome. Tapos itong dark mo, pwede nang ilagay dito sa likod ng pinto. Para pagka kumari yung medyo inaantok ka, yan, nag-ano ka dyan. Tapos pwede, linagay ko itong isang table dito para yung kumari may mga stock. Ano, stock eh, no? Parang ano na eh, no? Okay, pero konting linis pa. Tapos naisip ko yung mga ibang... Ah, wait lang. Wait lang ah. Huwag kang alis dyan, kuya. Sandali. <laughs> Ay, malabo pala. Malabo. Paano ba yung mga kuya? Malabo. Okay na. Bali bukas ho yung ano namin kaTechRam. Bukas ho yung pagpunta ho namin sa mga supplier para ma-check namin yung mga new design. Yan. Tita Jo, tignan mo naman yung opisina. Tignan mo yung mga opisina. Nandiyan ba si Nanay Jack?
Nay! Dito daw, Nay!
Mahal, bilis!
Bilisan mo, Nay.
Magiging opisina ni Kuya, oh.
Wow! Ay, wow!
Bilis, bilis!
Wow! Look up! Where's Kuya Dave? Look! <laughs> There is two Kuya Dave. Ah, titignan tayo.
Nagulat siya doon sa nakatayo.
Ay, Kuya Dave, oh, two Kuya Dave. Ano naman dito?
Mahal, bilis.
Wow! Pang CEO na ba yan?
Ah, ah?
CEO.
CEO.
Claim.
Ay, ako pumasok na rin, dali.
Bakit?
Eh, dalawa sila doon.
Natakot siya. Hindi, lumabo yung ano niya eh, no? Na-blurred na.
Umano na kasi, nadamihan eh. Alikabok na yan.
Ay.
Dahil palitan pa rin yung light kanina na eh. Yan dahil.
Kailangan mabilan.
Nagubad pa ng ano si Benben, no? Sabi niya, ang kintab ng ano, bakit?
Ay, oo nga, no? Ay, sorry ah. Ay, sorry po, sorry.
Hindi, okay na yan. Pupunasan ko pa yan. Paunang ano pa lang yan.
Pwede man ba to?
Nasa kabila, Tita Jo.
Kabila pa rin.
Parang may ching yung ulo, dulo ng pangalan ng nagbigay niyan eh.
Nangalin?
Itong lagay ng ano.
Hindi, si ano yan eh. Ano pangalan kasi ni tita?
Sa batang may laban po.
Di ba yan kila ano? Yung taga Davao?
Si Rolex.
Yung batang may laban ba yan?
Ako po. Ben! Ben!
Si ano?
Ben!
Taga Middle East ata yan.
Hala. Pagka ano, isipin mo para sa opening ng ano mo, mapasalamatan mo.
Where's Kuya Dave?
Ben!
Parang asin.
Where's Kuya Dave? <laughs> Ayun si Kuya Dave niya. Ay, say hello! <laughs> Oy, ipaandarin mo yung ito na ako. <laughs> Ayun, Kuya Dave.
Uy, natakot siya. Natakot siya, kala niya.
Bakit? Ay, itulak yung estante niya.
Gumalaw yung stand eh.
No!
Tinatakot na naman si Ben.
Let's go, Kuya Dave.
Ben, tara na Ben.
Let's go, Kuya Dave.
Ayaw na pumasok.
Let's go, let's go.
Tara kuya, mainit. Papawisan ka.
Kuya?
Kuya, yan.
Kuya. Kuya, ano? Kala ko nasa church kayo.
Okay, okay. Tapos na po.
Ay, get your slipper muna doon.
Ay, slippers mo. Get it. Natatakot siya. Clark, kunin mo yung... Ayun.
Ayaw talaga pumasok.
Natatakot siya. Okay.
Thank you.
Bukas po ulit, kaTechRam. Love you po, mga joke-joke.